Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, samahan ninyo ako at ng aking pamilya at mamamasyal tayo dito sa Bourton on the Water. Malapit ito sa may Cheltenham, mga kapatid. Talagang napakaganda tong lugar na to, mga kapatid. Nang pumunta kami dito, ang dami, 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 daming tao, mga kapatid. Yung iba kasi dito, mga kapatid, ay na-enjoy nila ito yung napakalinis na kanal dito. Ito yung tinatawag nila na yung city o na napapaligiran ng tubig, mga kapatid. Makikita nyo naman na bawat paligid niya ay meron siyang tubig. Tapos ayun, tignan nyo yung kanal na yun, oh. Napakalinis, mga kapatid. Ang daming tao dito, mga kapatid, na nag-e-enjoy. Yung iba ay nagtatampisaw sa tubig. Tignan nyo yung bata na yan, naglalaro sa tubig na napakalinis naman, mga kapatid. So ayan, tatawid tayo dito sa may tulay. Paglabas namin dito sa tulay nito, mga kapatid, makikita ninyo na napakalawak pa nitong lugar na to, mga kapatid. Ang dami pang mga hayop o mga tinatawag na yung mga bibi na lumalangoy dyan sa kanal na yan. Makikita nyo yung ibang tao na nakaupo lang sa may gilid, ay yung iba ay nagpi-picture-picture. Ang dami mga tourist. So ayan, yung mga bahay dito sa tabing kanal ay talagang napakaganda. Yan yung typical na English o British houses dito sa UK, mga kapatid. At tuloy-tuloy pa rin yung paglalakad namin ng aking pamilya na talagang ini-enjoy namin, mga kapatid, yung napakamagandang tanawin at syempre magkasama kami ng aking pamilya. Yung mga bata gusto maligo, kaya lang syempre wala kaming dalang gamit, mga kapatid, o wala kaming ekstrang damit na para kay Sophia at kay Tayshan. So sabi ko, ayan, tingin-tingin lang muna kayo at i-enjoy lang natin at mag-picture-picture at video-video. Yun lang ang gagawin namin ngayon. At dito na rin kami nananghalian, mga kapatid, kasi masarap yung kainan dito, yung tinatawag nilang pasties o yung tinapay na parang sa Pilipinas sa ensaymada. So ayan, ina-enjoy namin yan, mga kapatid. Ang daming mga tao dito, kita nyo naman, no? Sobrang enjoy sila, saka ang daming restaurant na nakapaligid dito. Mostly yung mga nandito, yung mga kapatid, ay yung mga retiree o yung mga nagkakaedad na. Pero ang dami pa ring tourist na pupunta dito, mga middle age o yung mga kabataan din na nag-e-enjoy dito sa lugar na to, mga kapatid. Ang lakas kasi maka-Instagram nitong lugar na to. Tignan nyo naman, oh, napakalinis ng tubig dito at syempre talagang inaalagaan ng mga nakatira dito sa lugar na to. Inaalagaan na nila at syempre pinopromote nila yung lugar nila at syempre in return, ang daming tourist na nagpupunta dito, mga kapatid, at syempre nabi-benefit sila doon sa mga tourist na pupunta dito kasi syempre yung iba bumibili ng pagkain dito at yung iba ay namamasyal at nagbubook ng hotel dito. So ayun, sana katulad din to sa Pilipinas, mga kapatid, na alagaan din natin yung ating lugar. Syempre napakaganda kung ganitong klaseng lugar yung makikita mo, di ba, mga kapatid? Napakalinis, napakaayos, napakaganda at syempre inaalagaan nila yung kanilang lugar. Napaka-importante talaga na meron kang disiplina sa sarili para mapaganda at mapaayos ang isang lugar.
So ayun, maraming maraming salamat sa pagsama sa aming vlog nito sa Bourton on the Water. So maraming maraming salamat po. Sana lagi nyo kaming suportahan sa aming mga vlog. Salamat po!